Mga panalangin sa siyam na araw na paghahanda para sa dakilang kapistahan ng pag ng Panginoong Heso Kristo sa San Libutan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, na Espiritu Santo. Amen. Panalangin sa araw-araw. Kamahal-mahalang Jesus, Hari at Manunubos na sangkatauhan, tunghaya mo po kami ngayon na ninikluhod sa iyong harapan. Sumasambas sa iyo at nagpupuri sa iyong paghahari. Dingin mo na wa ang aming pagsusumamo. Kami ay iyo at nais naming mapasakop sa iyo tuwina upang lalong makaisa mo. Talos naming maraming hindi kumikilala sa iyo. Marami ang ayaw pasakop sa iyong paghahari. Marami ang umahamak at nagwawalang bahala sa iyong mga utos kaawaan mo silang lahat. O mawaing Jesus, at patawarin upang sila'y mapabilang sa iyong dakilang paghahari. Maging hari nawa ng buong sandaigdigan ng lahat ng mga bansa at bayan. Naway makamit namin sa siyam na araw na paghahandang ito ang biyayang nagbubunsod sa amin upang makasunod sa iyo Makatupad na wa kami sa lahat ng iyong mga atas para sa aming ikababanal at ikabubuti hanggang sa makamit namin ang buhay na walang hanggan. Amen. Ikalimang araw si Kristo kinilala sa kanyang paghahari. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nang dumating sila sa isang bundok na tinatawag na bungo, ipinako nila si Jesus sa krus. Ipinako rin ang dalawang kriminal, isa sa kanyang kanan at isa sa kaliwa. Sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Nagparlabunutan ang mga kawal upang paghati-hatiin ang kasautan niya. Ang mga tao na may nakatayo roon at nanonood hanggang si Jesus ay tinukot siya ng mga pinuno ng bayan. Sinabi nila, iniligtas niya ang iba, iligtas niya ngayon ang kanyang sarili, kung siya nga ang Kristo na hinirang ng Diyos. Nilait din siya ng mga kawal, Nilapitan siya ng isa at inalok ng maasim na alak, kasabay ng ganitong panunuya. Kung ikaw nga ang hari ng mga hudyo, iligtas mo ang iyong sarili. Mayroon ding nakasulat sa kanyang ulunan, sa wikang Griegong Latin at Hebreo. Ito ang hari ng mga hudyo. Pinuyarin siya ng isa sa mga salaring nakapako sa tabi niya. Hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at pati na rin kami. Ngunit pinagsabihan naman ito ng kanyang kasama, wala ka na bang takot sa Diyos? Ikaw ang pinaparusahan din tulad niya. Tama lamang na tayo ng ganito dahil sa ating mga ginawa. Ngunit ang taong ito'y walang ginawang masama. At sinabi pa ni Kristo, sinabi pa nito, Jesus, alalahanin mo ako kapag naghari ka na. Sumagot si Jesus, sinabi ko sa si inyo, sa iyo, isa, isasama kita ngayon sa paraiso. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Panalangin tayo pong lahat. O Kristong aming hari, pinararangalang ka namin ngayon, hindi lamang bilang aming hari, kundi bilang hari ng sanlibutan. Kini Kinikilala namin ang And iyong kapangyarihan, kapangyarihan sa amin. Sa amin tinatanggap rin namin ang iyong pangangalaga sa amin. Umaasa kami sa iyong pagtatanggol at, at pagliligtas sa amin Salamat sa lahat ng uri ng kapahamakan, karamdaman, kasamaan at kamatayan. Ikaw ang hari namin mula sa aming pagsilang hanggang sa aming kamatayan. Simula pa lamang sa iyong pagsilang, Kinilala na iyong pagkahari ng hanapin, sambahin at handugan ka ng mga pantas mula sa silangan ng ginto, kamanyang at mira. Bagamat hindi nakakita, kinikilala ng bulag na si Bartimeo, ang iyong pagkahari na nantawagin ka niyang anak ni David. Kinikilala rin ng madla ang iyong pagkahari, nang ipagbunyi nila ang iyong matagumpay na pagpasok sa Jerusalem at pag-awit nila ng purihin ang hari ng Israel. Habang ikaw ay dumarating, kinikilala rin ng masamang espiritu ang iyong kapangyarihan na sundin nila sa pagpapalayas mo sa kanila mula sa mga taong inaalihan at sa sandali ng iyong kamatayan kinilala ng magnanakaw ang iyong paghahari at humiling pang paalalanin siya sa iyong paghahari. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi maikukubli na marami pa rin ang tumatanggi, tumatanggi at lumalapastangan sa iyo at ayaw kumilala sa iyong pagiging hari. Naroon si Herodes na sa kagustuhang mawala sa kanyang landas, ang aagaw sa kanyang makalupang trono, ay nagkunwari sa sasamba sa iyo. Naroon ang mga kawal na nagsuot sa iyo ng balabal na pulpura, nagputong ng koronang tinik, at patunayang nagpugay sa iyo bilang hari. Naroon si Pilato, na sa pagsulat ng sakdal sa iyo, ay kumilala sa iyong pagkahari sa iba't ibang, ibang wika Upang maipaalam sa higit na nakararami, higit sa lahat, naroon ang madla na pumiling kumilala sa si Cesar bilang hari at hindi siya. sa iyo. Si Jesus, itinatas namin sa iyo ang lahat ng ito hindi pa nakakakilala sa iyo at ang mga ayaw kumilala sa iyong pagkahari. Nawa sa iyong biyaya mapagtanto nilang ikaw ang tunay na hari at nararapat lamang nakilalanin, igalang at sunding kanila bilang hari upang sila ay maging marapat namang mapabilang sa iyong mga pinagaharian magpas sa walang hanggan. Amen. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang alan mo. Mapasa'min ang karihan mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at mo kami sa lahat ng masama. Amen. Abagino o Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kay pinagpala sa babain lahat at pinagpala naman na yung anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangan mo kaming makasalanan ngayon at kung kaming mamatay. Abagin mo ang Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kay pinagpala sa babain lahat, at pinagpala naman ay yung anak na si Jesus. Santa Maria, Nanang ng Diyos, ipanalangan mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangat ka, sambahin ang alan mo. Mapasa ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nasa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para na ang namin si nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at e kami sa lahat ng masama. amin. Amen. ang Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kay pinagpala sa babain lahat at pinagpala naman ay yung anak na si Jesus. Santa Maria, Inanang ng si ipanalangan mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang alan mo. Mapasa amin ang karean mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para na sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para na ang pagkakatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at edyaw mo kami sa lahat ng masama. Amen. Abaginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay suma sa iyo. Bukod kay pinagpala sa babain lahat, at pinagpala naman na yung anak na si Jesus. Santa Maria, ay ng Diyos, panalangan mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon, at magpasaw lang hanggan. Amen. magsiluhod po ang lahat. Mga pagpaparangal at pagmamakaawa kay Kristong Hari. Kristong Hari na sa pasimula pa ay kasama ng Ama at ng Espiritu Santo sa pagiging makapangyayari sa lahat. Maghari ka sa amin at sa buong mundo. Kristong Hari na sa hula pa lamang ni Jacob sa kanyang anak na si Huda ay nagbanya ng iyong pagdating sa daigdig. Maghari ka sa amin at sa buong mundo. Kristong Hari na sa hula ni Propeta Nathan ay naging kay Haring David ay nahayag na sa iyong walang hanggang paghahari. Maghari ka sa amin at sa buong mundo. Kristong Hari na sa hula ni Propeta Isayas kay Haring Akas ay nihayag na isisilang ang isang dalaga. Maghari ka sa amin at sa buong mundo. Kristong Hari na sa pagsilang ni Juan ay napaghandaan ang pagdating bilang hari. Maghari ka sa amin at sa buong mundo. Kristong Hari, na sa pagsilang ay ipinagbunyi ng mga anghel sa kalangitan. Maghari ka sa amin at sa buong mundo. Kristong Hari, na pinagahanap ng mga pantas upang handugan ng ginto, kamanyang at mira. Maghari ka sa amin at sa buong mundo. Kristong Hari, na sa pagkalong ni Simon, ay inihayag bilang liwanag na tatanglaw sa mga bansa. Magari ka sa amin at sa buong mundo. Kristong Hari, na sa makapangyarihang salita ay sinunod maging ng masasamang espiritu upang ang mga inaalihan nila ay makalaya. Maghari ka sa amin at sa buong mundo. Kristong Hari, na sa pagpapasakit ay sinuta ng balabal na purpura na higit pang nagpahyag ng iyong pagkahari. Maghari ka sa amin at sa buong mundo. Kristong hari na sa pagputong ng koronang tinik ay naghayag ng mga paghahari ay hindi lamang sa pamumuno kundi sa pagpapakasakit para sa mga nasasakupan. Maghari ka sa amin at sa buong mundo. Kristong hari na sa paglilitis ni Pilato ay kinilala bilang hari ng mga Hudyo. Maghari ka sa amin at sa buong mundo. Kristong hari na sa paghihirap sa krus ay hiniling ng sariling salaring nasa kanan na siya ay alalahanin sa iyong paghahari. Maghari ka sa amin at sa buong mundo. Kristong Hari, naghihiwalay sa mga mabubuti at masasama mula sa iyong trono, batay sa kanilang ginawa sa iyo, sa katauhan ng pinakamaliliit. Maghari ka sa amin at sa buong mundo. Kristong Hari, na sa wakas ng panahon, ay maghahari ng ganap sa sanlibutan. Maghari ka sa amin at sa buong mundo. Paghahando kay Kristong Hari. Mahal na puso ni Kristong Hari. Narito kami sa iyong paanan na sumasamba sa iyong mabathalang katakilaan. Lakip ang taos pusong pasasalamat sa aming kinikilala na pinili mo kami sa gitna ng karamingan upang mapabilang sa mga alagad ng iyong kaharian. Nais namin maging tunay na iyong Panginoon at sa pamamagitan ng kabanal-banalang birhen na aming ina ay inialay namin ang aming sarili sa iyo. Nais namin ang aming kaluluwa ay manatiling lagi sa kabanalan. Bigyan mo kami ng lakas upang pasanin ang iyong krus. Samantalang kami nabubuhay, kahit ang lahat sa palibot namin ay matakot, nais namin sumulapat sa takbo ng karamihan at sumunod sa iyo. Ikaw ang daan, katotohanan at ang buhay. Turuan mo kaming maging tunay mong alagad. Turuan mo kaming manalangin, kagutuman nawa namin ng banal na pakikinabang. Turuan mo kaming mangaral sa pamamagitan ng halimbawa at salita. Ipagkalob mo, Panginoon, na buksan namin ang malawak na daan ng iyong biyaya para sa lahat ng tao. Naway magbalik loob sa iyo ang mundo, kahit nangangulugan ito ng paghahandog ng aming buhay. Amen. Litanya kay Kristong Hari. Panginoon, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, maawa ka sa amin. Kristo, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakinggan mo kami. Diyos Ama sa langit, Maawa ka sa amin. Diyos anak na tumubos sa sanlibutan. Maawa ka sa amin. Diyos Espiritu Santo. Maawa ka sa amin. Santisima Trinidad, di isang Diyos. Maawa ka sa amin. Kristo anak ng walang hanggang Diyos. Maawa ka sa amin. Kristo hari mula sa pasimula. Maawa ka sa amin. Kristo haring may karangalang walang kahulilip. Mawa ka sa amin. Kristo, Haring mahabagin sa mga makasalanan. Mawa ka sa amin. Kristo, Haring puspos ng karunungan. Mawa ka sa amin. Kristo, Haring makatarungan. Mawa ka sa amin. Kristo, Hari ng awa. Mawa ka sa amin. Kristo, Hari ng kapayapaan. Mawa ka sa amin. Kristo, Hari ng pag-ibig. Maawa ka sa amin, Kristo, Haring mananako. Maawa ka sa amin, Kristo, Hari ng mga Hari. Maawa ka sa amin, Kristo, Hari na Sang Tinakpan. Maawa ka sa amin, Kristo, Hari na Sang Katauhan. Maawa ka sa amin, Kristo, Haring naging huwara ng mga apostol. Maawa ka sa amin. Kristo, Hari ng mga Anghel. Maawa ka sa amin. Kristo, Haring Anak ni David. Maawa ka sa amin. Kristo, Haring Sinasamba at Pinaglilingkuran ng mga Anghel. Maawa ka sa amin. Kristo, Haring Sinamba at Hinanduga ng mga Pantas. Maawa ka sa amin. Kristo, Haring Sinunod ng Dagat at ng Hangin. Maawa ka sa amin. Kristo, Haring naghugas ng paa ng mga lingkod. Maawa ka sa amin. Kristo, Haring kinilala ng mabuting magnanakaw. Maawa ka sa amin. Kristo, Haring nakasakay sa bisiro ng asno. Maawa ka sa amin. Kristo, Haring pinagpugayan sa pamamagitan ng mga balabal at mga palaspas. Maawa ka sa amin. Kristo, Haring inilmura at binugbog. Mawa ka sa amin, Kristo, Haring pinugutan ng korona, pinutungan ng koronang tinig. Mawa ka sa amin, Kristo, Haring pastol na naghihiwalay sa tupa at kambing. Mawa ka sa amin, Kristo, Haring pinaglilingkuran sa katauhan ng pinakamaliliit. Mawa ka sa amin, Kristo, Haring hindi sa mundong ito. Maawa ka sa amin. Kristo, Haring naghandog ng buhay para sa nasasakupan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na kawawalaan ng kasalanan, sandaigdigan. Patawarin mo kami, O Panginoon namin. Kordero ng Diyos na ng kasalanan, sandaigdigan. Patawarin mo kami, O Panginoon namin. Kordero ng Diyos na ng kasalanan, santinakpan. Awaan mo kami, O Panginoon namin. Kristo, pakinggan mo kami. Kristo, pakinggan mo kami. Jesus, haring may maamo at mapagmalasakit na puso. Maghari ka sa amin at sa buong mundo. Manalangin tayo. Jesus, Jesus na aming hari, minarapat mong ituro sa aming nasa pagmamahal, ang kapangyarihan at nasa paglilingkod, ang tunay na karangalan. Sa, sa pamamagitan ng iyong pamayan sa amin. Ipinamalas mo rin ng pag hari ay higit na nagiging makabuluhan at, at makatotohanan sa pakikilahok sa buhay na nasa kupan. Itulot mo mapaglingkuran ka namin ng buong kapumaan at katapatan at, at huwag mong ipahintulot na mawalay kami sa iyong pagkalinga. pagkalinga. Turuan mo, mo rin kami makapaglingkod sa kapwa tulad mo, upang ang iyong paghahari ay higit naming may palaganap, at ang iyong kaharian ang higit pang lumawak, alang-alang sa iyong matamis na pangalan. Amen. Panginoong Jesus, Hari ng Sanlibutan, Maghari ng Pangisiyo, Dadalulan Manu. Santo, Amén. Um